So ito mga kapasyal, habang papauwi nga tayo, napansin ko may sunog dito sa bandang lugar namin. Malapit sa lugar namin. Dami mga bombero mga kapasyal. At dahil malapit lang sa lugar namin at ito, nakisyoso na rin tayo. Tara, lapitan natin, subukan natin lapitan mga kapasyal. Kung ano ba talagang pinagmulan ng sunog na to. Nakakaawa man pero mag New Year pa naman. Sana lang walang nasaktan. Ayon doon sa mga natanungan natin mga kapasyal, may dalawang bata raw namatay. Magkapatid ata. Pinagmulan daw ng sunog, gasol, sumabog daw. Pagkakaalam daw nila, nadamay lang yung tinitira ng dalawang bata sa nangyaring pagsabog. Nakakalungkot naman. Mag New Year pa naman mga kapasyal. Ganyan ang sinabi ng dalawang bata. Nakakalungkot. Pero nakikiramay tayo sa mga kamag-anak ng dalawang batang namatay. Kung napapansin nyo, umuusok pa rin yung pinagmulan ng sunog. Itong unit na to. Yan, yung unit na yan. Sinom natin para medyo kita natin. Umuusok pa rin siya, oh. Pero wala nang sunog pero may usok pa rin. So yun lang mga kapasyal. Sana lang tuluyan nang naapula ang apoy para wala nang ibang madamay.
<laughs>